Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload. Sinasawsawan namin ni Videographer for today's video mga kabatang helmet. Dahil nga epal tayo, epal pa rin tayo. Di ba, Videographer?
Epal.
<laughs> So ito nga, fresh na fresh to mga kabatang helmet. Na-upload to ni Prof. Doc Cielo Magno kagabi, mga siguro no, mag 12 na yung videographer.
Mm.
So ito yung eepalan natin ngayon. Pero bago yan, may nagpadala naman sa atin mga kabatang helmet. May letter sender talaga. Digital sender tayo ngayon mga kabatang helmet. May nagpadala sa atin ng isang passage. Di ba ang tawag, videographer?
Mm.
Passage ang tawag dito.
Passage ba yan?
<laughs> O yung tipong reflection ba?
<laughs>
Dahil ito rin eepalan natin. Yung video po ni Prof. Doc Cielo Magno, isa din siyang reflection.
Mm.
Kailangan natin mag-reflect. Kailangan natin ma-realize yung mga ganap sa buhay. Pero ito nga, may nagpadala sa atin mga bata helmet. Ayan po yan, babasahin ko muna. I long for the old days when there was no phrase like truth-telling. Because truth was the only standard. Instead, the occasional reminder from parents was do not lie. Ang lalim, videographer.
Do not lie.
Yes. Pero, wag kang magsisinungaling.
In other words.
Wag kang sinungaling! <laughs> Pero magpapasalamat muna ako ng pangmalakasan mga batang helmet dito sa nagpadala po sa atin. Maraming maraming salamat po. At tago lang natin siya sa pangawang anonymous pa rin. Di ba, videographer? Nung last time may nagpadala.
Ayaw mong banggitin yung pangalan?
Ayaw niya eh. Nung last time may nagpadala din sa atin, may nag-text sa atin. So ito, may nag-DM sa atin mga kabatang helmet. So ayun nga, videographer, anong masasabi mo dito sa pangmalakasan na statement na to or passage na to? I long for the old days when there was no phrase like truth-telling because truth was the only standard. Instead, the occasional reminder from parents was do not lie. Parang talaga ano to, Videographer? Jurassic era na, no?
Jurassic era.
Tipong outdated na, extinct na, pagsasabi ng totoo.
Extinct. Extinct na ang ano? Extinct na ang pagiging honest. Kaya pala walang honesty is the best policy na rin.
Grabe, oh. Kaya nga, meron iced tea lang. <laughs> Kasi di ba napakaganda, oh. Reminder from our parents was, do not lie.
Oh, do not lie. Huwag kang magsisinungaling, ha?
Oo.
Sabihin mo yung totoo.
Eh, paano kung yung mismong magulang ang konsentidor at nagsisinungaling, di ba?
Oh, huwag kang magsisinungaling sa teacher mo.
Oh, di ba?
Magsabi ka ng totoo. Sino yung nambuli sa'yo?
Oh, di ba?
Huwag kang gagawa ng kwento-kwento.
Kaya talagang napapanahon to mga kabatang helmet. Super napapanahon to ha. Itong Was no phrase like truth telling. Nakakamiss nga naman yung mga panahon, no? Na ganun, videographer, na halos lahat na nakakasalamuha mo, nakakausap mo, eh, katotohanan lang yung maririnig mo.
At kung halimbawa man, sinungaling, hindi siya full-blown kasinungalingan.
Eh ngayon, <laughs> sinungaling na nga, kasinungalingan na nga, ikinakalat pa, may dagdag pa, may bawas pa.
Hindi. Kasinungalingan pa ang pinapakain sa pamilya.
Yun. So, maraming maraming salamat po dito sa nagpadala po sa atin. So, ngayon, pala po tayo. Ayun nga pala, Bisyoga para, tagos talaga tong binasa rin natin na to, ha.
Hmm.
Talagang naangkop to.
Mm.
Lalo na sa mga kabataan ngayon, di ba, Videographer? Diyos ko, naglipa na ng mga sinungaling sa paligid.
Oo.
Minsan nga eh, kahit kakilala mo na, sinungaling pa rin. Diba?
Yan na bang normal ngayon?
Nino-normalize nyo ba yung ganyan? Ba, nakakaya naman tayo sa mga bayani natin, Videographer?
Kaya nga, nakipagpatayan pa yung mga bayani.
Nakipagpatay, nakipaglaban, dumanak ang dugo, dumanak ang utak, si Apolinario Mabini, hindi na nakatayo.
<chuckles> Oo.
Nakipaglaban na naka-wheelchair, videographer.
Oo.
Pero di ba? Ay nako, ano ba mas pipiliin nyo, mga kabatang helmet, di ba?
Pera.
Ha? Pera? Kapalit ng katotohanan?
Perang makakabili ng bigas ngayon.
Oo, pera. Pero eto lang, videographer, wala kang mabibiling 20 pesos sa bigas ngayon. So, ito na nga. <laughs> Pala tayo sa video po ni Prof. Cielo Magno. Panoorin natin!
Binabasa ko po tong librong to at binabasa ko rin yung mga nag-comments dun sa post ko kagabi tungkol sa ICC kay Duterte at sa EJK. Meron lang po ako ilang katanungan na tingin ko dapat lahat tayo mag-reflect dito eh. Yung unang tanong, nung nangyari sa atin <laughs> bilang lipunan, na humantong tayo para sabihin na okay lang pumatay as a solusyon sa isang problema, na okay lang mamatay ang isang libo para sa isang milyon. Bakit parang napaka-cheap ng buhay, no? Isa pang comment doon, yung hindi lang
Para sa unang katanungan nga, nakakaloka. Ito, mga kabata helmet, yung reflection po ni Prof. Doc Cielo Magno dun sa mga nag-comment dun sa TikTok video niya regarding ICC. Yung sa una nga, yung ninonormalize yung pagpatay. Okay lang na magkaroon ng patayan, okay lang na pumatay. Basta, wala nang kasamaan sa mundo. Sa tingin mo ba, solusyon yun? Yung pagkitil ng buhay ng kapwa mo, eh masusolusyonan ba niyan yung talamak na nangyayaring krimen or droga sa lipunan? Nakakaloka ng mga batang helmet. Di ba, Videographer?
Nangdamay pa sila sa mga natutunan nila sa mga mali.
Kaya nga, tsaka parang mapapasabi ka na, anyari, no?
<chuckles> Ha?
Anyari?
Ha?
Di ba?
Ganun.
Bakit ganyan ka mag-isip?
Ganun na lang kakitid. Ganun na lang. Kamunggo, gamunggo, yung utak at paniniwala ng mga kababayan natin. Nakakaloka, no? So, ituloy muna natin mga batang helmet.
Siya nag-agree sa akin. Pero wini-wish na niya na sana nasama ako sa mga pinatay ng panahon ni Duterte. Nalungkot naman ako kasi tiningnan ko yung TikTok account niya. Pinapost pa niya yung picture niya ng anak niya. So, ito ba yung gusto nating pamanang lipunan para sa ating mga anak? Walang pagpapahalaga sa buhay? Yung isa pa pong, ilan pa pong comment na nabasa ko at napaisip talaga
Di ba, Pichuga Per? Nakakaloka to, ha? Napanood ko to mga batang helmet. Nabasa ko rin kung sino yung nag-comment. Alagay pa doon, Barangay Tanod. Tapos yung profile picture niya is yung, kung anak man niya yon, yung baby.
Baby.
Diyos ko.
Puro, puro videos ng baby.
Grabe. Ikaw, kung magto-troll ka na nga lang din, ayusin mo naman yung profile picture mo. Kung wala.
Pinagsabihan mo pa ngayon yung troll, ano, turuan mo yung troll, iyaan mo sila mag-self-destruct.
Kasi, Pichuga Per, wala kang nalalaman yung anak mo sa pinagagawa mo.
Be, iyaan mo yung troll, iyaan mo siya, i-picture niyang lahat yung mga anak niya doon, tapos, saka siya mag-troll, i-comment niya na i-comment, sana namatay ka na nun, sana nadamay ka na nun.
Nakakaloka.
Tapos pag pinuntahan mo yung ano, yung profile pic niya, puro anghel.
Kaya nga.
Puro,
Pero makapagsabi sila ng, sana nasama ka doon, sana nadamay ka na doon. Pero pag tinignan nyo talaga, yung mismong profile, may anime, may nagsasayaw, halatang troll. Kayong mga, eto, videographer ah, eto real talk tayo.
ayaw naman magpakita yung pagmumukha.
Sa lahat ng mga troll dyan, uy, minsan isip-isipin nyo muna yung gagamitin yung profile, yung ipopost nyo. Kasi, ano na kayo eh, gamunggo na nga lang yung utak eh, kaning lamig na nga lang yung nasa utak nyo. Makapagsabi pa kayo sa kapwa nyo ng ganon, abay isipin nyo naman, oo, diba?
Sana namatay ka na.
Sana isipin-isipin nyo, kayo kaya masabihan ng ganyan.
Pero,
O paano kaya kung sa inyo nangyari yan? Ano mararamdaman nyo? Eh paano kaya kung yung anak nyo ang nadamay sa ganyan? Ano masasabi nyo, diba? Nakakaloka mga kabata helmet. Ganyan na talaga ka-cheap ba ang buhay ngayon? Ganyan na lang ka-cheap mag-isip ang kapwa Pilipino natin para lang sa pera? Diba, Pichugapur? Yung naranasan nga ni VP Leni, diba?
<laughs> ay matindi.
Yung mga lutang, bobo, lugaw yan, lahat ng bashing sa kanya.
Ay nako, alam mo ba yung isang ano, kakilala nating lahat?
Ay, oo.
Sabi ba naman niya, buti pa daw tong pandesal, may laman.
May laman!
Di kagaya ng isa dyan. Wow, <laughs> ganun siya makatawa.
Eh, teka lang, matanong ko, nasa na ba yan? <laughs>
Lalo. <laughs>
<laughs> O, lots! O, diba? O.
Hola.
Yun nga, mga kabatang helmet. Minsan, yung mga bibitawan nyo ding mga salita, isip-isipin nyo muna kasi may bumerang. Super nakakalungkot isipin na yung mga kababayan natin, ilan sa mga kababayan natin, ganyan na lang mag-isip, ganyan na lang sila tumirada para lang sa pera, para lang kumita. Akala nyo cool kayo sa mga binibitawan yung salita. Uy, lakas ng bumerang. Promise. Tuloy natin!
Ako yung tanong na, paano naman yung mga biktima ng mga drug addict? Tama po kayo doon, kailangan po natin silang hanapan ng hustisya. Lahat po sila kailangan ng hustisya. Kailangan po natin hinahanap ay yung hustisya. Hindi po natin kailangan mamili kung sino yung dapat mamatay at kung sino yung pwede nang patayin para sa ikatatahimik ng iba. Yung pang-apat na tanong ko po, sabi kasi tahimik daw talaga ang buhay. Pangatlo ba to o pang-apat na tanong? Tahimik daw talaga noong panahon ni Duterte kasi walang magnanakaw, walang rapist. Pero tahimik po ba yung nangangamba ka rin na naglalakad sa gabi at natatakot na baka naman ikaw ang mabiktima ng EJK? I don't think kapayapaan din po yun. Yung pinakahuling tanong ko, bilang
Videographer, may ano ko rito ha. Doon siya nagsasabi na buti pa nung panahon ni Tatay Diggs, payapa daw.
Talaga?
Yes. Sabi yan. Ni, kilala ko nagsabi niya, videographer. Mismo sinabi niya.
Mm. Oo.
Nako, sa harapan ko pa, oh, si friendship.
<laughs> Si friendship?
Nabuti pa daw nung panahon ano, o kaya okay lang yung ano, patay na, okay lang patayin yung mga ano. Eh, paano kaya kung tanungin ko sa'yo, ha? Eh, ito nga, wala nang ano eh. Wala ka nang leg eh.
<laughs> Sino ba 'yan?
<laughs> Uy, puno ka na. Manggang-mangga ka na nga.
Kilala ko ba 'yan?
Wala na mo, tuyot na tuyot na nga yung tao yan, natuyot na eh.
Ah.
Na pinagdadasal mo pa at pinapanalangin mo na okay lang na pumatay. Kasi safe na. Bakit ikaw lang ba naninirahan sa Pilipinas? Pag-ari mo ang mundo, pag-ari mo ang Pilipinas? Pamilya mo lang ang dapat ingatan? Eh what if yung mga anak mo, di ba, ang mabiktima? Okay lang sa'yo.
Parang same lang din pala sila ng ano, baka same lang sila ng pinapanood nung ano.
Eh baka troll yan. <laughs> Baka troll yan si Friendship.
Na-brainwash. Na-brainwash sila.
Alam mo, Videographer, kasi naman, nakakulong siya lang doon sa rehas-rehas na kwarto niya. Oh, bakit? Singgot siya lang singgot ng mga bagong libro. Umakyat na sa utak niya. Tuloy natin! Uy, totoong tao yung mga bata, hindi yung fake news. Tuloy natin.
taxpayers po, bilang mga mamamayan, I don't think trabaho natin na depensahan ang ating mga politiko. In fact, parang ang nangyari ay nalimitahan tayo sa choice ng walang ginagawa laban sa krimen o kaya naman ay yung extreme na mananakot at papatay ng kahit na sino para lang takutin ang mga mamamayan to solve another crime.
Bakit hindi tayo mag-demand ng isang leader o mag-demand sa mga politiko na solusyonan ang problema nang walang pinapatay na inosenteng tao? I think bilang mga mamamayan, we deserve better. At itong mga choices na pinipili natin, hindi natin kailangan mag-away-away. Kailangan natin ipaglaban ang ating mga karapatan, humanap ng hustisya, at hindi kailangan mag-sacrifice at gawing cheap ang buhay para solusyonan ang problema ng ating lipunan. Bilang mga Pilipino po, we really deserve better at i-demand po natin yan sa mga politiko. Huwag po tayong maging taga-depensa ng mga politiko dahil unang-una, tayo ang taxpayer, tayo nagbabayad ng sweldo nila, kaya dapat nagdi-demand tayo ng mas magandang serbisyo. Kasama po doon yung pagpapahalaga sa buhay natin. Yun lang po yung mga tanong na iniisip ko pa rin ng sagot. At sana po pag-isipan nyo rin. Saan nga ba humantong ang Pilipinas para maging napaka-cheap ng buhay natin?
Di ba? Napaka-cheap talaga kung ganyan ang thinking nyo.
Saan nga ba?
Kung ganyan yung mindset nyo, mga kabatang helmet, napaka-cheapipay talaga, Pichugapur.
Saan nga ba humantong ang Pilipinas?
Sa kangkungan! Bakit?
Hindi tayo nag-develop.
Mismong mga kababayan natin, lalo na yung mga trolls, ang talagang naglulugmok sa atin sa putikan at sa kangkungan. Ito, na ano ko to kay Mayor Vico, Videographer, na kayo ang boss. Yung mamamayan. Di ba, Videographer?
Oo.
Kasi tayo ngayon nagpapasweldo sa kanila. So, dapat tayo yung magde-demand ng mga serbisyo na dapat nararanasan natin.
Mm. Ang politiko ang servant.
Yes. Kaya ang public servant, di ba?
Tayo ang amo.
Yes! Dahil galing sa tax natin, yung sinusweldo nila. So, bakit natin sila sasambahin?
Pero nagiging baliktad eh.
Yes. Nagbubulag-bulagan kasi yung iba. At yung iba naman may nahihita. Kagaya ng mga trolls. Kaya todo samba, todo tanggol, kahit mali na. Kasi nga, kumikita sila. Pero, yung bang kinikita nyo, eh nasisikmura nyo ba yan? Nakainin. Sa bagay, siguro. Kung talagang gahid, yung ganid na ganid na, no, videographer. Pero di ba, parang paglaki ng mga anak nyo, proud kayo. Nak, alam mo ba, nung bata pa si mama at si papa, troll kami. <laughs>
Yan ang pinakain namin sa inyo.
Oo, kaya na napalaki ka namin, anak.
Oo.
Nabigyan ka na.
Sana maging mabuti kang nilalang. <laughs>
<laughs> Tapos, parang pag sinabi anak mo, wow, gusto ko na rin maging troll, o, diba?
Wow! Paano po yun?
Nakaka-proud.
<laughs> Paano yun?
Nakaka-proud.
Ganito anak.
Tsaka yung mga nananalangin na sana napahamak ka, sana kasama ka na lang doon. What if Ikaw nakatanggap niyan, sa'yo sinabi yan, okay lang sa'yo?
Kasi hindi mo alam kung paano babalik sa'yo yan eh. Babalik sa'yo, babalik sa anak mo na nakapicture dyan sa TikTok account mo.
Yes. Yes. In general, videographer, ha, sa lahat ng mga nananalangin, sa lahat ng mga trolls na makapag-bash lang, makapag-troll lang para lang may swelduhin, huy, huy, tao lang din kayo.
Oo.
Iba kapag si Lord na ang gumalaw. Lahat naman kasi to, di ba, galing kay Lord.
Oo. Parang,
Minsan naman, magkaroon kayo ng konting hiya at saka ano sa ano, no, videographer, yung tipong may kilabot din sana, no?
asan na yung hiya? Wala na.
Wala na. Kaya tama din yung passage na na-receive natin eh, doon sa Anonymous.
Oo.
Yung ano, pangmalakasan na do not lie. Kasi, alam yung mga batang helmet, andun pa rin sa katagang honesty ang lahat.
Oo, do not lie.
Kung ang tayong mga Pilipino, mga kababayan natin, tayong lahat ay hindi sinungaling, magiging maganda yung buhay natin. Kasi wala kang tinatago eh, wala kang tinatakpan. Diba?
Mm.
Wala na yung mga confidential funds, wala na yung mga ICC, EJK na yan. Kung naging totoo lang tayo sa ating mga sarili. Talagang dapat inuumpisa sa sarili, no, Bishop Cooper?
Oo, umpisahan mo sa bahay.
Oh, sa bahay nyo. Umpisahan mo sa bahay nyo. At saka, una sa lahat, umpisahan mo na i-edit na yung profile picture mo. Kung gusto mong mag-troll, ha?
<laughs> Tanggalin mo yung picture ng anak mo dyan.
Gusto mo mag-troll, gusto mo yung ganyan trabaho, sige, go. Walang pumipigil sa'yo. Buhay mo yan eh.
Gusto mo yan.
Pero huwag mo nang idama yung anak mo. Huwag mo nang idama yung pamilya mo na nakikita sa profile.
Tapos <chuckles> sasabihin, mangto-troll ka. Sasabihin mo, sana nadamay ka na nun.
Oo. Sana nasama ka, di ba? Kagaya nga nung nag-comment doon sa TikTok video ni Prof. Doc Cielo Magno. Diyos ko naman, pera lang yan, mga kabatang helmet. Eh, hindi nyo madadala sa langit yan.
Ano yun? Kapag ba nakapag-comment siya ng gano'n, kikita siya?
Siguro, depende sa team leader nila.
Ano yun?
<laughs> Depende sa TL. Proud siya kasi
Proud siya na maraming engagement doon sa comment niyang yon.
doon sa comment na yon, ito yan mga kabatang helmet eh. Sa troll kasi, sa troll farm, once na may engagement at napakagat mo yung mga nagbabasa, yung mga viewers, yung mismong host, di ba, Videographer? Yung mismo nag-upload, napasagot mo, nainis mo, hahabang thread. Andun yung engagement.
Ano yung engagement?
Yung engagement, lahat ng mga sumausaw. Lahat ng mga nag-comment, lahat ng mga nagbigay ng...
Nag-comment ka.
Gusto ko kahit hindi nga makabuluhan na comment eh, kahit tawa lang eh, thread pa rin yon hanggang sa humahaba yung inumpisahan mong ano, komento.
Halimbawa,
Ayun nga, yung sinabi ng Barangay Tanod na sana nasama na lang daw si Prof. Doc Cielo Magno dun sa mga ano.
sumagot si Doc Cielo doon.
Eh, sumagot. Kumita to si Barangay Tanod.
Nakapag-ambag si Doc Cielo ng piso.
Nakapag-ambag.
Sumagot ka.
Oo. Eh, kung may mga sumunod pang sagot.
So may contribution ka na rin piso sa kakainin ni Troll.
Yes. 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 Yes.
Sumagot ako. O, naka 3 piso na siya.
Kaya nga, kaya talagang kumita siya.
At tapos, bida siya sa TL niya.
Bida.
Bida-bida.
Bida-bida.
Jollibee.
Bidang-bida. Pero ikaw ba, bida ka kay Lord sa ginagawa mo?
Mabibida mo yan sa anak mo.
Doon ka magpabida. Yung sa nasa taas. Hindi yung nandito sa baba. Pero kung gusto mo, yung nandito sa baba, welcome na welcome ka.
Ay!
Hinihintay ka na! Sa tabi.
Sa tabi.
<laughs> Hinihintay ka na sa tabi niya.
<laughs>
Gusto mo, nakaready na setro mo doon. Huy!
Sa baba.
<laughs> Sa baba, hindi sa taas. <laughs> So, ayun mga batang helmet, no? Ang dami talagang realizations, ang daming reflections, na, oy!
Oh. Ano daw nangyari sa Pilipinas?
Kaya nga eh, uy, magpapasko na. Reflect, reflect din pag may time.
Pero, di ba dapat araw-araw ka mag-reflect?
Kaya nga eh, kaya lang, manhid na yung ibang mga troll kasi nga siguro malaki nga yung kitaan.
Ano kaya yun? Nagigilty kaya sila?
Kung nagigilty sila, Bishugapur, dapat hindi nila ginagawa yan.
Hindi, kailangan ng pera eh.
Tamad sila. Gusto nila easy money.
Aba, malaki bigay.
Pero, nakakasira sila ng buhay na may buhay.
Ang dami eh.
Nakakasira sila ng lipunan. Sila talaga yung ano dito, kanser ng lipunan.
Pero ang galing niya, no? Kung marami siyang napaniwala, si Troll, na sana namatay ka na nun, eh marami siyang napaniwala.
Yes, yes. Oo.
Tapos maraming kukuyog kay Doc Cielo na, oo nga, sana nga namatay ka na nun. Nakarami siya ng benta <laughs> ng ano niya.
Yes. Kumita. Ipopromote na yan as TL. Oh, ganon.
Dahil sa kanyang comment.
Dahil sa kanyang walang kakwenta-kwentang comment.
So may page na siya dun.
<laughs> Baka tayo na platinum. So, ayan mga batang helmet, naku, maging mapanuri lang tayo, and maging makatao tayo. Yun yung nawawala sa atin, yung pagiging makatao. Hindi ganyan ng isang Pilipino.
Pilipino.
Hindi tayo lumaki sa ibang planeta.
Tsaka parang, ha? Anong common sense yan?
Naku, alam mo mga batang helmet, kung hindi kayo naniniwala sa akin, puntahan nyo yung mismong TikTok account ni Doc Cielo Magno.
Hindi na siya common.
Doon yung mababasa lahat ng mga comments talaga na minsan nakakaeng-eng.
Ay, grabe sila.
Talagang ano sila, kuyog sila. Mahalata yung talagang troll.
Oo. Pero, yung video ni Doc Cielo about Kipulong, walang troll.
Wala. Walang troll. Doon sa ICC, ang daming troll.
Ang daming troll.
Dalawang videos yun na magkasunod ni Prof. Doc Cielo Magno. Andun lahat ng troll. Pero doon sa iba niya mga videos, yung sa pag-bonsai lang, walang troll eh.
Wala.
Pumapasok sa ICC.
Yung kay Pulong, wala.
Wala pa, wala.
Malinis.
Malinis. So, ayun mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Ha, kailangan mabalik na GMRC.
Maging honest po tayo kasi doon nag-uugat lahat.
Yes, honesty is the best policy. Kung iba hindi honest, tayo mismo sa mga sarili natin kailangan maging honest tayo.
Oo. Oo. Hindi porke hindi sila honest, hindi ka na rin magiging honest.
Yes. And, yes.
Try to be honest kahit mahirap siya.
And, yes, videographer. And, kung sila, kaya nilang sikmurain na yurakan yung kapwa nila, uy, kayo mag-isip-isip. Hanggat may isip pa kayo. At hanggat buhay pa kayo. Kasi mahirap magsisi kapag kayo ay nakaratay na. Hirap. So, ayan mga batang helmet. Yes, videographer.
Magiging proud naman siya sa anak niya. Oy, anak, naging proud ako.
Kaya naka-troll ako.
Alam mo, nung kinoment ko yan, malaki kinita ko.
Na-promote ako, anak!
Masarap ang kinain mo. Nakabili ako ng gatas mo, anak. Dahil sa comment ko yan.
Nakabili ako ng diaper mo, anak. Pero anak, ikaw ang muka sa profile ko. Pasensya na, anak. Ginamit kita. Kaya mo kaya sabihin sa anak mo yun? Sabi ko, minsan sa buhay niya, naging helmet din ang buhok. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!